Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Mangkukulam. Nagsisimula ang ating kwento sa taong 1804. Si John Bell at ang kanyang pamilya ay may tahanang nakatayo sa 300 ektarya na lupain, na kilala sa Adams, Tennessee. Masaya silang namumuhay, ngunit may nangyari noong 1817 na nakapagpabago ng kanilang buhay sa habang panahon. Isang gabi, pumasok si John Bell sa silid ng kanyang anak na si Elizabeth, na kasalukuyang nagbuburda.
Elizabeth, bakit hindi ka pa natutulog, anak ko?
Opo, Papa. Matutulog na po ako.
Humiga na si Elizabeth at kinumutan siya ni John. Papatayin na sana ni John ang kandila sa tabi ng kama.
Wag po, Papa. Pakiusap. Hayaan niyo lang po ang kandila. Takot po ako sa dilim.
Hindi ka naman ganyan dati, Elizabeth. May nangyari ba?
Di ko po maipaliwanag, Papa, pero minsan nakakaramdam ako ng kakaibang takot sa puso ko.
Pag-usapan natin ito bukas. Matulog ka na.
Mahimbing na natutulog si Elizabeth nang biglang nagkaroon ng malakas na hangin at kidlat. Narinig niya ang mahinang pagbukas ng pinto. At tila may aninong nakatayo sa paanan ni Elizabeth. Bahagyang nakikita ang mahabang buhok at nananaliksik na mga mata ng nilalang habang unti-unti nitong hinila ang kumot na nakatakip sa mukha ni Elizabeth.
Hinila pabalik ni Elizabeth ang kumot. Tuluyan ng hinila ng maitim na nilalang ang kumot ni Elizabeth. Unti-unting minulat ng dalaga ang kanyang mga mata. Nang nagsimulang lumipad ang mangkukulam sa hangin. Umiyak dahil sa takot si Elizabeth nang makita niya ito.
Papa! Papa! Iligtas mo ako, Papa!
Mabilis na pumasok si John sa silid.
Anong nangyari, Elizabeth? Binangungot ka ba?
Napaos na si Elizabeth, kaya tumingin na lang siya pataas habang inaalala ang kakilakilabot na insidente. Di niya ito makakalimutan.
Papa, maaari ba akong matulog sa iyong silid? Ayoko na pong matulog dito.
Sige, anak. Pero huwag natin guluhin si Mami, ha? Sasamahan na lang kitang matulog dito. Hindi maganda ang pakiramdam ni Mami.
Kinabukasan, nagsasampay ng mga damit sa labas si Frida, ang ina ni Elizabeth, nang dumating ang bata.
O Eliza, binangungot ka ba kagabi?
Hindi po. Totoo po lahat ng nakita ko. Hindi po ako nagsisinungaling sa inyo. Totoo yun.
Okay anak, pumasok ka na muna sa kwarto. Sasabihan na lang kita kung magtatanghalian na.
Umalis si Elizabeth at pumunta sa kanyang silid. Papasok na si Frida ng bahay dahil tapos na siyang magsampay. Nang makita ito ng mangkukulam, lumipad ito papalapit kay Frida. Nahulog ang mga sinampay dahil dito. Pagkalingon ni Frida, nakatayo na ang mangkukulam sa harap niya. Sinugod ng malupit na mangkukulam si Frida at pinagkakalmot at pinagtatadyakan niya ito. Nangalupaypay sa lupa si Frida pagkatapos mabugbog. Madaling sumaklolo sa kanyang ina si Elizabeth at nakita niyang tangan ng leeg nito ng mangkukulam. Kinilabutan siya sa kanyang nakita.
Bitiwan mo ang aking ina! Napakasama mong nilalang!
<laughs> Walang makakalusot sa akin! Wala! Papatayin ko kayong lahat! Babalik ako dito ng paulit-ulit hanggang sa mapatay ko kayong lahat!
Naglaho ang masamang mangkukulam. Wala nang nagawa ang mag-ina kundi humagulgol sa sinapit. Dumating si John sa eksena. Kinilabutan si John sa kalunos-lunos na sinapit ng kanyang mag-ina.
Kailangan matigil na ito. Hindi ko hahayaang sapitin ulit ito ng aking pamilya. Susulatan ko si Jackson. Isa siyang paranormal activist. Tutulungan niya kami. Kailangan natin magkaisa habang nag-aantay sa kanya.
Nung gabi, sama-samang umupo ang mag-anak. Tangan ni John ang isang krus habang binabantayan si Frida at Elizabeth. Nang biglang may boses siyang narinig.
John, iligtas mo ako, John.
Nadinig niya ang boses ni Frida. Tapos naging boses ito ni Elizabeth.
Papa, sagapin mo ako, Papa.
Nakita ni John sina Elizabeth at Frida na mahimbing na natutulog. At doon niya natanto na dumating na ang mangkukulam. Nakarinig si John ng isang nakakakilabot na hiyaw. Sa sobrang tinis nito ay nabitawan niya ang tanang niyang krus at nahulog ito sa sahig. Bigla na lang na may lumipad na silya at pumatong dito. Hinahanap ni John ang krus habang nakarinig siya ng isang kagilagilalas na hiyaw. Nang tumingin siya sa likod, ay sinampal na ng mangkukulam si Elizabeth.
Isanin mo ang aking pamilya! Pakawalan mo sila!
At sa sandaling iyon, pumasok si Jackson sa eksena. Pinakita niya ang krus sa mangkukulam. Nagtago ang mangkukulam sa isang ulap ng kanyang nilikha.
Bakit ka nandito? Bakit ka ba nanggugulo?
Galit na tumingin ang mangkukulam kay John. Dinakma nito ang buhok ni Frida at kinaladkad ito palayo.
Bakit di mo tanungin kung sino ako, John? Hindi mo ba natatandaan, John? Hindi mo ba ako nakikilala? Ako si Cat Bats na pinatay mo 10 taon nang nakakalipas. Matagal akong naghangad ng paghiganti sa mahabang panahon. Ngayong naging makapangyarihan na ako ay wala na akong palalampasin pa. Wawasakin ko ang buong pamilyang ito. Mamamatay si John kapag sinubukan niyang iligtas ang kanyang pamilya. Kailangan niya mamatay. Papatayin ko ang buong pamilya!
Nagulantang ang lahat dito. Nagulat ng husto si John at nagsimulang humagulgol.
Sino si Kat? John, sabihin mo sa amin kung sino si Kat. Kapitbahay namin si Kat. At sa 300 ektarya ng aming lupain, 200 ektarya ang pagmamayari niya. Nang mga panahong iyon, hindi pa lumilipat dito ang pamilya ko. Nakatuon ako sa lupain ni Kat, kaya't kinausap ko siya isang araw. Hindi niya binigay sa akin ang lupain at dinamdam ko ito. Kaya isang gabi ay pinatay ko siya at kinamkam ko ang kanyang lupain.
Papa, hindi ko alam mapagsamantala ka pala at malupit sa kapwa. Ikinahihiya na tuloy kita.
Nais maghigante ng mangkukulam at ang tanging paraan para siya ay tumigil ay kung mamatay si John. Kung hindi ay patuloy niyang gagambalain paghihirapan ang pamilyang ito.
Biglang namatay ang lahat ng nakasinding kandila. Muling bumalik ang mangkukulam at kitang-kita ang puot sa kanyang mga mata. Sumugod siya kina Elizabeth at Frida. Sinunggaban ang mga ito sa leeg at walang awa silang inangat mula sa lupa.
Ano sa tingin mo, John? Gusto mo bang makita ng sarili mong mga mata ang pagkamatay ng iyong pamilya?
Natulala sa pagkabigla si John. Dahan-dahan siyang tumayo para kunin ang kutsilyo na nasa ibabaw ng mesa. Sinaksak niya ang kanyang sarili. Natuwa ang mangkukulam sa kanyang nakita, kaya binitawan na niya ang mag-ina at tuluyan ng maglaho. Mabilis nang tumakbo si Elizabeth at Frida sa tabi ni John. Pareho itong umiiyak.
Patawarin niyo ako. Pakiusap. Patawarin niyo ako.
Ang wakas.
Shout out to our channel members. Shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronomicalier, Gracie Brel Pido, Kat Burglar, Bob and Joel, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society.
Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Ana Luna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia. Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati, Girly Guillermo, Paris Mickey Philippines, Ronnie and Joe, Datu Horror Story at sa lahat ng overseas Filipino workers sa buong mundo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.